Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Mang Boy. Ayan mga idol, nasa Mikihan po tayo. Our content for today is about Miki ng Abra mga idol. Ayan kasi ano eh, magti-take out po tayo ng Miki mga idol para sa ating bunso mga idol kasi nagpa-take out po siya ng kanyang gusto daw niyang matikman ang Miki ng Abra kasi matagal na daw po siyang hindi nakatikim kasi nasa Maynila mga idol. Kaya pauwi ng Maynila ngayon ang aking manugang at ang aking apo na si Hazel Kate. Kaya ito, dumaan po kami dito sa Acosta Pansiteria mga idol para sa ganun eh ipagbabalot po ni manugang ang aking bunso mga idol. Ayan guys, si Hazel Kate ha, ano ni Mang Boy, kasama ni Mang Boy. Ilang araw lang mga idol ang banding namin ng aking apo. Iiwan na naman si Papalo. Ayan guys, dito po tayo napadpad sa Mikihan na ito ngayon. Dahil sa gusto ng ating bunso na makatikim muli ng Miki ng Abra mga idol. Kaya nag-take out po tayo mga kaibigan. Kaya salamat po guys sa mga nanonood, sa mga content ni Mang Boy sa YouTube. At sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe, pindutin lang po ang subscribe button sa baba ng video ito mga idol. At ang notification bell para sa ganun eh ma-update po kayo pag may bagong upload po tayo mga idol. Pati na rin yung all, ang pagla-like at pagko-comment mga idol o di kaya ipag-share ay napakalaking tulong po yan sa aming mga content creator mga kaibigan. Tulad ni Mang Boy na nagsisimula pa lamang po dito sa mundo ni YouTube. Bagamat matagal na po tayo na may channel, kaso eh medyo natigil po natin mga kaibigan. At ngayon ay muli nating bubuhayin ang ating munting channel para sa ganun po eh ayan, magkaroon ng saysay ang paggawa natin ng ating channel dito po sa YouTube mga kaibigan. Ayan, thank you, thank you guys sa mga hindi bumitaw kay Mang Boy at nandiyan pa rin hanggang sa ngayon. At asahan ko po mga idol ang inyong mga pagkukomento para sa ganun eh matulungan nyo po guys si Mang Boy ng lubos-lubusan. At sana naman po eh manotify naman po kayo pagka may bago po tayong upload mga idol. Ayan guys, malapit na hong matapos itong ating pinababalot upang sa ganun eh papunta na po tayo ng terminal mga kaibigan ng Partas upang sa ganun eh makauwi po sila ng Maynila mga kaibigan.
Yan ang aking manugang. Binabalot na po yung Mickey na order ng aking bunso mga idol. Ayan, bumibili na po siya ng ticket mga kaibigan. Papuntang Cubao. Para sa ganon, eh makaalis na po sila ni Apo, ni Hazel Kate. Ayan oh. Ayan oh. Wala na naman ang banding ng mag-apo. <laughs> Maiiwan na naman si Papalo, mga idol. Wala tayong magagawa, ganyan lang talaga ang buhay. Kailangan nating lumayo-layo, magpakalayo-layo upang sa ganun eh makahanap po tayo ng pang-araw-araw nating kailangan. Kasi ganyan po talaga ang buhay, survival mode po tayo mga kaibigan. Ayan. Pero ayan, tuwang-tuwa po si Apo. Mga idol, nagbababay na po sa akin si Apo. Ayan, iiwan na naman daw si Papalo. Hanggang sa may bus, sinundan ni Papalo si Hazel Kate mga idol. Ayan, kasi oh, ayan oh, nagbababay na naman. Grabe si Hazel talaga oh. Ayan, excited na naman po sigurong makabalik ng Maynila mga idol. Ayan oh, paalis na po sila. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating channel. At sana po pagdating po ng panibagong content po natin, eh, nandyan pa rin.